Tiniyak ng Agriculture Department na sustainable o sapat ang supply ng bigas para sa twenty pesos na bigas program ng ating pamahalaan. Samantala, isang senador nagpahayag ng suporta sa naging mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa agri-sector noong SONA twenty twenty-five. Ang detalye sa report ni Vel Custodio.
Isa sa mga highlights sa SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay ang Bente Bigas Meron na program. Kaugnay nito, sinabi ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa ginanap na twenty twenty-five SONA discussion na malaking tulong ang programang ito, lalo na sa mga nasa below middle class.
Pag may murang bigas ka, meron ka pang enough money to buy additional uh, milk, gatas pang bata o kaya ulam, para mas maganda yung salo-salo sa bawat araw-araw, pang araw-araw.
Pito sa pamilya ni Rosario ang nakikinabang sa murang bigas.
Dati ang binibili namin yung tag forty-five eh. Eh ngayon twenty na lang. Malaking bagay yun. Ma makakatipid kaming malaki.
Si Pocholo naman na ang bumibili ng twenty pesos kada kilong bigas para sa kanyang lola.
Mas makakatipid po para sa kanila na hindi po masyadong malaki yung budget para sa bigas. Mas malaki po yung natitipid namin kasi imbis na sa limang kilo po is three hundred plus po yung magagastos namin. Nasa one hundred plus na, ay, nasa one hundred na lang po.
Tiniyak ng D A na sustainable ang naturang programa. ten billion pesos cash in mula sa eighteen billion pesos subsidy ang inilaan sa susunod na taon para dito. twenty percent na mabibili ng N F A sa mga magsasaka sa tamang halaga ay ibebenta para sa Bente Bigas Meron Na, kung saan pwedeng bumili ang mga nasa vulnerable sectors. Habang eighty percent ay ibebenta sa merkado ng thirty-eight to forty-two pesos.
Para magawa natin yan, kailangan din natin amyendahan ang batas ng R T L at mabalik ang powers or, uh, functions ng N F A to be able to distribute rice so we can buy rice as we sell rice. Hindi kayo tulad ngayon, naka-buffer stocking lang tayo, kaya hindi kami makagalaw.
Suportado naman ni Senator Kiko Pangilinan ang plano ng Pangulong Marcos Junior na palakasin ang sektor agrikultura ng bansa. Ayon sa senador, tututukan niya ang problema sa mataas na presyo ng bigas at iba pang bilihin. Ani Pangilinan, maganda ang binitiwang salita ng presidente kaya dapat itong tutukan ng D A. Nagbabala rin ang Pangulo laban sa agricultural smuggling, kaya naman ipinasa na ang mas pinahigpit na batas ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act para hindi malugi ang mga magsasaka at domestic industry.
Pwede po natin habulin ang mga economic saboteurs for criminal acts. May powers po ang council to, to imprison you, for example, to seize those illegal products.
Binubuo na rin ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Council ng D A, D O J, D O F, D I L G, D T I, Anti-Money Laundering Council at Philippine Competition Commission. Sinabi rin ng Pangulo kahapon ang pag-amyenda sa Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act.
na tututok sa replanting na makakatulong sa pagtaas sa eighty to one hundred nuts ang production per year. At dahil sa pagpapahalaga ng Pangulo sa mga magsasaka sa ilalim ng New Agrarian Emancipation Act, burado na ang mga unpaid loans ng mga magsasaka.
Nagpasa ang Kongreso at ang Senado ng isang uh, bill at agad-agad pinirmahan ng ating Pangulo, at yan po ang Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act na nagbubura ho, condoning all the loans pertaining to amortization of land. Yan ho ang pinakamagandang, isa sa mga pinakamagandang uh, accomplishment nitong administrasyon ho.
Mahigit twenty-six thousand land titles na ang nabahagi ng Department of Agrarian Reform sa mga magsasaka noong twenty twenty-two, pagkaupo ni President Marcos Junior sa pagkapangulo. Mahigit isang daang libong titulo naman noong twenty twenty-four. Sa projection ng D A R, kayang umabot ng two hundred thousand land titles ang kayang i-award sa mga magsasaka ngayong taon. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.